Hello, good morning. May isa pang natira na bunga ng ano ko, palya. At ito ang gawin ko. Nagawa ako ng pangbalot. Ayan, tingnan nyo. At ibalot ko yan dito. Tingnan nyo. Ayan. Dito ko yan ibalot. Ayan po. Saan ako na sa Ayan, tingnan niyo ang ginawa ko, look. Ikuan ako ang bond paper. Binutasan ko lang at ayan, nilagyan ko ng nylon. At ayan, nakatago na po si Palya. So, sana naman makaharvest ako. Ayan lang po ang ginawa ko para lang po maproteksyonan ang palya. <laughs> Sana maka-harvest ako at makatikim na pala ako, makatikim ako, makatilaw na po ko. So, yan lang po. So, it's safe na. Safe na po. Siya na lang naman, siya na lang ang bunga, walang sumusunod.